Shaina Magdayao, buntis na naman. Alamin ang buong detalye. Tinawanan na lang ni Shaina Magdayao ang mga netizens sa social media sa kanyang online post, matapos niyang pabulaanan ang ilang chismis na sinasabing buntis siya. May mga ekspekulasyon din, na sa matagal ng rumored boyfriend niya, na si Piolo Pascual, ang kanyang ipinagbubuntis. Itinanggi ni Shaina Magdayao na buntis siya. Kamakailan lang, nagpost si Shaina sa Instagram, na may caption na, nakakatanggap siya ng mga mensahe mula sa pamilya at mga kaibigan, tungkol sa ilang fake news tungkol sa kanya. Kasunod ng balitang ito, inulit ni Shaina sa kanyang viral post na hindi siya preggers. Ayon kay Shaina, hindi naman niya itatanggi kung buntis siya, dahil nasa hustong gulang naman na siya. Gayunpaman, muling iginiit ng aktres na hindi siya preggers. Ito ang nilalaman ng kanyang social media post. So, been getting messages from family and friends for days now, about some fake news that's going around back home. My goodness, I am not pregnant, people. Will never deny if I were since I'm already of age na. But nope, I ain't preggers. Cheers from Busan. Totoong hindi nga buntis si Shaina, lalo na't dumalo pa ito ng ABS-CBN Ball, kasama si Piolo Pascual, at nag-co-host pa ito last week, kasama si Luis Manzano at iba pa, sa It's Your Lucky Day. Makikitang sexing-sexy pa rin ang aktres habang naka-fitted na suot, na hubog na hubog ang flat tummy. Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.